Pinagbabaklas ng mga tauhan ng Manila Electric Company ang mga kable ng Internet Company na walang permit sa Meralco sa Quiapo, Manila bilang paghahanda sa Traslacion 2024. Partikular na sa may bahagi ng Sales Street, Ronquillo, Paterno Street at Evangelista Street sa Quiapo. Ayon kay Joe Zaldarriaga, tagapagsalita ng Meralco, na tatlo lamang ang nakarehistrong subscriber ng Internet Company sa Meralco sa mga nabanggit na lugar, pero sangkaterbang kable ang nakakabit sa mga poste. Bukod dito, maging ang mga nakalaylay na kable at mga iniwang kable ng mga telcos na wala na o putol na sa mga subscriber ay tinanggal na rin ng Meralco. Sabi ni Zaldarriaga, mismong ang lokal na pamahalaan ng Maynila ang nakipag-ugnayan sa kanila para na rin sa kaligtasan ng publiko, lalo na ng mga deboto. Nauna namang nag-abiso ang Meralco sa mga telco hinggil sa wire clearing operation upang agad nilang mailipat ang kanilang mga kable at hindi na maapektuhan ang serbisyo ng mga kliyente. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.